Grabe na to. Grabe yung pawis ko. Ayan, grabe na ang pawis natin guys. Hi, good morning! So, good morning sa lahat ng aking mga viewers at sa lahat ng mga followers doon sa aking Facebook at doon naman sa aking YouTube channel, sa aking mga subscriber. Uh, so, alam nyo ba kung ano ang tawag dito? Ito yung Cucunot Shell or Lampasong Bunot. Ayan, sorry, medyo hinihingal tayo, no? Kasi nga, um, naisipan kong gamitin ito pang exercise. Ayan. So, ayan, konting lampaso ko pa nga lang ay ito na. Labas na yung aking pawis. Bukod dun sa nakaka-exercise ka na, guys, nakakapaglinis ka pa. So, ayan, kung sino yung nakakaalam or gumamit nito nung tayo ay mga, kayo ay mga bata pa, so please comment down below. Ayan. So, ipagpapatuloy ko na guys ang aking paglalampaso para naman talaga tagaktak na yung ating pawis. Ayan, let's go guys! Ituloy na natin to. Ayan. Dito naman sa kabilang side. Iurong natin yung mga upuan para dito naman sa gilid na sulok-sulok. Talaga namang masasabi mo, hindi mo na kailangan pumunta sa gym. Eto pa lang, sulit na ang exercise mo. Talaga naman, lahat, lahat, sabihin mo, mauuga sa katawan mo. Tagaktak talaga ang pawis nyo, guys. So, ngayon lang ulit ako nakatry. So, nandito ako sa province, dito sa pinsan ko ako ay tumutuloy. So, ito yung gamit nilang pang pangkintab ng sahig, bunot. So, tinry ko lang ngayon. Ayan, magandang exercise to guys. Dito naman sa kabilang side.
Ayan na ako. So everyday habang nandito ako, hindi pa ako nakakabalik sa Manila. So gagawin ko to kasi, ayan, pumuputok na yung aking mga bilbil. Para mawala yan, gagawin ko yan everyday dito, kahit na mga one hour lang, guys. Tsaka nakaka-enjoy. <laughs> Nakaka-enjoy gawin. Nakaka-enjoy siya gawin. Parang di ka makakaramdam ng pagod. Yun nga lang, pawis na pawis ka, guys. So, ayan. So, ayan yung aking pinsan na dumaan. Ito yung may-ari ng house. Ayan. Dito ako sa kanila tumutuloy, <laughs> guys. So, ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang ang aking video, guys. At kung mayroon kayong time, please subscribe my channel and follow my Facebook, and please click the bell button para naman doon sa mga susunod kong videos. Thank you for watching, guys. See you my next vlog. Tapusin ko muna itong aking um, pag-exercise ko, no. Bye! Mwah!